Madami pa rin ang hindi matahimik at patuloy na inaalam ang impormasyon patungkol sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque dahil nga sa biglaang pangyayari at walang pag-amin ng kung ano ang nasabing rason para umano ay maghiwalay ang matagal ng magkasintahan na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Dahil sa patuloy na pangangalap ng impormasyon ng mga netizens at ng media na pag-alaman na umano ay namataan ang nasabing boyfriend ni Bea Alonzo na si Dominic Roque kumakailan sa isang sikat na bar na madalas na tinatambayan ng mga bigating aktres at mga kilalang tao. Dahil umano ang bar na ito ay pinapanatili ang nasabing privacy ng mga kilalang tao at pinoprotektahan din nito ang imahe ng mga ito. Ngunit sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay namataan ang ex-boyfriend o ex-fiancé ni Bea Alonzo sa nasabing bar na umano ay may kalampungan na babae. Ayon pa sa source ay napag-alaman din na hindi lang isa o dalawang beses itong nakasama ni Dominic Roque sa nasabing bar dahil kadalasan niya itong kasakasama roon at umano ay nakikita ring naghahalikan. Labis na pagkadismaya ang naramdaman ng mga netizens dahil dito at ganun din si Bea Alonzo nang ibulgar nito sa publiko ang nasabing rason ng hiwalayan nila. Ayon pa sa kanya ay halo-halong emosyon ang naramdaman niya noong panahon na nalaman niya iyon dahil hindi rin nito lubos inakala na magagawa sa kanya yon ni Dominic Roque. Ano ang masasabi niyo rito? Abangan ang mga susunod pang pangyayari.